Talaga nakakagigil po, no? Ilang beses na po natin pinag-uusapan ito kung gaano kagarapal itong korupsyon na pinag-uusapan natin. A few reminders lang po, no? Isa po dyan ay we have to look at this issue with considering all the contexts there are. Ano po yung sinasabi ko rito? Ingat din po tayo dito sa mga DDS forces dahil kitang-kita natin na ine-exploit po nila itong situation na ito. Hindi po sila driven ng pagmamahal sa bayan. Hindi po sila driven nung intention para panagutin yung mga dapat panagutin. Pwede siguro, pero hindi yun po yung pinaka-goal nila. Nakikita natin na ginagamit po ito ng mga DDS forces para i-destabilize itong Marcos administration na hindi po tama. Okay? Sinasakyan nila itong issue na ito para lalong magalit yung tao, pagpuyusin yung mga Pilipino, gamitin, in short, yung kawawang Pilipino na naman para magalit dun sa nakaupong gobyerno. Hindi ko po pinagtatanggol si President Marcos dito. Ang pinupunto ko lang po, hindi po tama yung destabilization na obviously nakikita natin sa pagkilos ng ilang mga DDS forces, especially online. So wag po tayo magpapauto dito. Dahil pag pinag-usapan po yung corruption sa flood control, hindi pwedeng napakalinis ng Duterte administration. Kaya kung napapansin po ninyo, eh marami mga nagdududa dito po sa isiniwalat na mag-asawang Discaya. 'Di ba sinabi nila, nagsimula silang pumasok sa flood control project sa DPWH 2016. Pero nagsalita po sila sa Blue Ribbon Committee na nooy pinamumunuan ni Rodante Marcoleta, eh biglang na-skip po yung 2016 hanggang 2022. Bigla yung kanilang binubulgar, eh nagsimula ng 2022. Masyado naman yatang obvious po, hindi po ba? Ngayon, itong mga bagay na ito, nakikita natin, ini-exploit online ng mga pro-Duterte forces. Kaya kung nakikita nyo, di ba kanina, merong matinding sagutan kanina sa Senado, eh, dinidiin itong si bagong Senate President Tito Sotto, pinalalabas na tuta ni Ferdinand Martin Romualdez. In-explain ko po sa inyo ito para hindi naman po tayo magmukhang tanga dahil ginagawa po tayong tanga ng mga Duterte forces. Di ba? Doon ko pa po sa inyo sinasabi, hindi pwedeng hindi sumagot o hindi pwedeng walang alam itong si Ferdinand Martin Romualdez bilang Speaker of the House at saka si Zaldy Co bilang Committee on Appropriations Chair dito sa dambuhalang mga insertions dito po sa national budget. Kaya dapat kasama sila sa investigasyon. Maliwanag po yun. Okay? Pero wag din po tayo magpapauto dito sa mga Duterte forces na binabanatan lang sina Romualdez at saka sina Zaldy Co and by extension si President Marcos dahil meron silang sarili objective. I-destabilize si President Marcos para siguro Manghina lalo yung pamahalaan at maupo si Sara Duterte. Mapaaga yung kanyang assumption sa presidency. Kasi siya naman yung tinitingnan nila bilang next president. Huwag po tayo magpapauto sa ganong naratibo. Okay, nakikita natin yung mga forces, eh, no? And ang isa ritong ano bang basa ni President Marcos dito sa mga nangyayari? I suppose being a veteran politician that he is, eh, kahit papaano meron siyang plano how he should look at these things and how he's supposed to deal with all these efforts to destabilize his administration. Okay? So, ang punot dulo dito, kawawa po yung mga ordinaryong Pilipino, milyong-milyon po sa atin, eh, apektado ng baha at ninanakawan. Tayo po yung ninanakawan ng mga taong ito. Itong mga sangkot sa flood control corruption at saka sa iba po pong mga corrupt activities when it comes to infrastructure projects. Ang kawawa rito ay ordinaryong Pilipino. Kaya sa inyong mga nanonood, nakikinig dito sa podcast natin, pag nasa-share po ito sa social media, baka dumaan sa feed ninyo, madidinig niyo itong mga sinasabi ko. Ang mensahe ko po sa inyo, huwag po kayo magpapauto sa kahit sinong politiko na pwedeng ginagamit lang yung issue, ginagamit lang po tayo para dahil meron po silang mga objectives na pangsarili. 'Di ba? Ginagawa tayong tanga eh. On the other hand, nadinig po natin yung mga pahayag ng Pangulo patungkol po dito sa Independent Commission on Infrastructure. Ako personally, medyo binabanggit naman din po ito ng ilang mga eksperto, medyo parang kulang sa pangil itong Independent Commission or ICI. Okay. Kaya mas maganda nga kung creation ng law at bibigyan ng mas malakas na kapangyarihan yung ICI. Pero nandiyan na po tayo. Pinangalanan na po ng Pangulo yung mga bumubuo niyan. Eh sana po, no, pagdadasal natin na lahat po ng mga miyembro ng komisyon eh talagang walang bahid whatsoever. Hindi ko po sinasabing merong bahid sila, no? Pero dapat po at sana po wala. Dahil the moment na makitaan kahit isa sa kanila, ay eto, merong bahid ng corruption ito. Ay ito, corrupt pala ito, no? Hindi natin alam pero corrupt pala ito. Masisira agad eh yung gagawin o yung kanilang pagkilos bilang isang komisyon. Hindi po ba? So we hope hindi po nagkamali yung Pangulo sa pagpili ng mga bubuo o bumubuo nitong ICI. That's number 2. Number 3 point na gusto ko pong iwanan sa inyo. Ito napapansin ko, no? And I just want to call your attention to this dahil <clears throat> alam natin, corruption is everywhere and corruption comes in many different forms. Pero minsan kasi sa pakikipag-usap ko po sa mga kasama natin, mga kapwa Pilipino natin, eh, nandun yung surface level condemnation of corrupt practices. Ano po ba ibig kong sabihin?
Nakita nila yung ostentatious display, to borrow the words of Kiko Aquino Dee. Ganda nung adjective na ginamit niya, no? Grotesque. Yung grotesque display of ill-gotten wealth itong mga nepo babies na ito, ng mga nepo wives na ito. Kakapal ang mga pagmumukha, di ba? Itong grotesque display of ill-gotten wealth nitong mga corrupt officials ng DPWH, ng mga contractors, ng mga legislators. Okay? Pag sinabi natin surface level condemnation of corruption, ay, galit na galit ako dyan kasi corruption yan eh, no? Pero ang next question ko, or basically next piece of advice sa inyo, in condemning corruption in all forms, dapat meron din po tayong konting introspection. Ano po ibig sabihin nun? Ang tanong natin, kung ako ba malagay sa ganyang posisyon, sigurado ba ako na hindi ko gagawin yung ginagawa nitong mga walang hiyang ito na ngayon ay kinukondena ko? Hindi ba tayo magiging katulad nila kung mapasok tayo sa ganong posisyon, sa ganong sistema? Yun po yung isang tanong na dapat sagutin natin. Kasi otherwise, minsan kasi, yung sinasabi ko sa inyong surface level condemnation of corruption, minsan baka nandun lang yung elemento ng inggit o panghihinayang na sana ako yun nasa ganong posisyon. 'Diba? Palaganapin po natin yung kaisipan na hindi, miski ako mapunta sa ganong posisyon, hinding-hindi ko gagawin itong ginagawa ng mga walanghiyang ito. At isipin nyo kung mas maraming Pilipino ang ganun yung pag-iisip, mas magiging conscious po tayo na hindi. Bukod sa ayusin natin sarili natin, pagsisikapan natin ayusin yung sistema para mas magiging mahirap sa mga walang hiyang ito yung makapagnakaw. Kesa mas madali sa kanila yung pagnakawan tayo pag napunta po sila sa ganong posisyon. Yun lang po paalala ko sa inyo.